Ay mga kalangga ko, palagay ko, nagugutom na ako kasi alas dose na, naglalaba kasi ang inyong nanay. Magluluto tayo ngayon ng tuyo at saka kamatis. Saglit lang. Wala po si Bunso, kaya ako lang mag-isa. Ayan, isisingit ko lang kasi naglalaba ang nanay. Ay nako, na-allergy na naman ako, pero may tuyo ako. Apat na piraso at tatlong kamatis. So, ipiprito natin itong mga kalangga ko. Tara, samahan mo ako. Samahan niyo ako. Nakapagsaing na tayo habang ako'y nagsalang ng labahin. Ayan, mga kalangga ko. Ganun talaga. Wala akong ganang kumain pero parang nanginginig naman ang aking katawan. Ayan. Hoy, ganun yung simpleng buhay ng inyong nanay. So, maglagay tayo ng konting mantika. Ayan. Yung sapat lang para makapagluto ng makaluto pala. Ano ba? Mali-mali na ako ah. Tapos, ilagay natin yung kamatis. Tatlo yan mga kalangga. I love you. Yan. So, mas gusto ko kasi niluluto yung kamatis bago, ano. Mayaman tayo ngayon mga kalangga kasi marami tayong ulam. Ayan, yung ulam natin. Ayan. So, okay na tong kamatis. Ahon na natin. Ayan. Tapos, ito naman din mga kalangga ko. Pinirito din natin para masarap syempre. Ganun. So, ahon na din natin. Yun. Tapos, isunod natin ang ating mahiwagang tuyo. Pinakamasarap sa buong mundo. Ulam na to. Yan. Kaway-kaway dyan sa mga kumakain ng bulad. Sa Bisaya ay bulad, din sa Tagalog ay tuyo. Hindi ko lang alam kung ano tawag dun sa Bicol din. Ah, mga kalangga, samahan natin ng, meron akong dilis. So, konting dilis ha. Kasi ako lang naman mag-isa. Konti. Ang konti daw eh. Dumami na. Ang bihira ka nanay. Ang konti mo ay madami na. Ito, ito naman kasi parang bibiglain mo lang eh. Bubulagain mo lang yung ano, luto na yan.
Ayoko kasi ng malutong na dilis. Gusto ko yung medyo makunat. Yung ganyan. Na nga mga kalangga ko, okay na yan. O, diba? Off na natin. Yee! Sarap ng ulam ni nanay. Pinakamasarap na ulam sa buong mundo. Ahon na natin, be. Ayan, may ulam pa naman tayo kahapon. Sa school ang aking anak, yes, ang aking bunso at ang aking husband ay nasa trabaho. So, everyday tayo ay ayun, nangungulila ng kasama, charis. This time mga kalangga, kung magra-rice tayo, parang namimiss kong mag-rice. At saka samahan natin ng kimchi. May kimchi ako dito. Yan. Masarap kasi sa tuyo ang kimchi. Yan. Siyempre, kasama natin ang isang ang anak ko. Yun, tara, simulan na natin mga kalangga ko. Parang nagutom na ako. Yan. Ito yung ating ulam at ito yung ating kanin. Ang ating rice sa isang takal. Baka mabigla yung ating tiyan eh. Ay, ang daming langaw. Tira pa naman akong damo kaha, nung kahapon ito. At saka syempre may kimchi tayo. Akala mo siguro masarap, no? Yun, tuyo at ano ang ulam natin. So, ito yung rice natin. Yan, nakakamiss pala. Mm-hmm. Tapos may yung tuyo na ito mga kalangga ay matabang lang. Tapos isa nga lang ako. <laughs> Isa nga lang ako. Pero, no baby no. Yan. Ah, nagutom pala pagka naglalaba ka, no? Mm. Bakit ganun kasarap yung kimchi? Mm. Suabe be. Mm. Sarap. Kamayin ko na ha. Malinis sa may kamay ko yan. Mm.
Ganun kasarap yung ano, tuyo. May kasamang kimchi. Try nyo mga kalangga ko. No, bebe? Bumaba na ito. Tapos yung kamatis. Katulad ko din ba kayo? Hindi ko na nga napapansin yung hipon. Mm. Mm. Ito naman yung ulam kahapon. Ito yung ulam natin kahapon. Ang sarap, be, promise. Mm. Ito na yung aking labahan. Maliligo ako after nito, tapos magbabanlaw tayo. Yun. Thank you sa pagsama mga kalangga ko. Ang sarap ng kamatis, be. At saka yung kimchi, walang tulak kabigin. Mm. Nagutom na yata ako mga kalangga. Hindi ko na napansin yung damo. Mamaya merienda ko na lang siya. Hmm. Nakamay ko lang ha. Ano ulam niyo mga kalangga?